Hi guys! Hi guys, super yummy goodness na ba ang hanap nyo? Yan. Meron tayo dito ha. Kagabi pa to eh. Mang Inasal guys. Kain tayo. Hindi na ako kumakain sa gabi. Ang hirap huminga. Sili dito guys. Kain tayo guys ha. Dito pala tayo sa Katropa Products. Sa mga gusto mong order guys ha. Dito lang sa 102 Makaturing Street, Barangay Itaas. Laki. Laki ng PM2 nila guys. Petso. So mahilig sa petso dyan. Ha? Comment, comment dyan guys ha. Kain tayo. Mainit-init pa. Sarap. Sarap din iinit ang ano, chicken inasal. Halos fresh pa rin. Juicy pa rin ha. Inibabaw ko lang to sa kanin eh. Tapos syempre, kapag kakain kayo, dapat may sili. Para ganahan ka. Toyo mansi. Yes, part. Ano na nga? Iniiwasan ko na kumain sa gabi. Kasi, anong acid reflux. Tapos hindi ako makatulog. Lagi ako nagigising. Kaya umaga ko na pakailangan. Tapos, mga gusto mag-avail ng lechon guys ha. Lechon very good. Order na kayo guys ha. Lagyan natin sili. Grabe, lechon very good. Sarap ng inasal. Ang inasal, grabe. Mang Inasal, bakan man.
Solid. Kahit the next day mo na kinain, grabe sarap. Solid pa rin. Siyempre, nirep ko to eh. Sabi sa akin inasal. Basta may toyo, toyo man sisili. Laban-laban na. Palag-palag na kaya. Nang pa tayo sa Facebook, YouTube, TikTok. NegRoi. Pare-parehas naman ng account name ko. Sa mga hindi pa sumusubaybay, follow, subscribe na kayo guys ha. Ano pang hinihintay nyo? Tara na, let's go!